Hello guys, andito pala ako ngayon sa Tabuelan. Papunta kami Cebu, pero huminto kami dito kaya gawa ng maliligo pala kami kasi hindi pa kami naligo ngayong araw na to. Ayan. Tara guys, ha? Ito sa kabila naligo. May chicks daw doon.
Ginagawa.
Nako na chicks ka dito siya. <laughs> Alright, maligo mini 70-20. Narita, tara guys. Ayun oh. Alright. Tapos, right, tingnan mo naman oh. Kanindot. Unsa man? Alright. Ay, napagsabon.
Kaya.
Unsa may mo makasulti diha sa ato kwan? Badi. Ha? Unsa may makasulti nimo? <laughs> Ha? Murag tugnaw gining style ah. Bugnaw no.
Bola lang yan.
Alright.
Bugnaw bro buyag.
Bugnaw puro buyag. Mga Mga ambak mi guys.
Okay guys.
Yara guys. Pagsara mi makaligog ingani guys. Muna sulito na namo guys kay balik na mig Ormoc. Alright. Tara guys, lublob ta.
Okay. Ayaw pa kayo.
Woo, kabugnaw.
Slow yan.
Kabugnaw. Huh? Kanindot. Whew, guys. Napakasarap ng tubig guys. Nandito lang yan sa Tabuelan matatagpuan.
Ginagawa mo.
Yeah. Whew, sarap ng tubig. Shout out sa tanan diha sa Ormoc. Diha sa Merida Isabel, Palonpon, diha. Ako mga gagaw. Ha? Tagwag sabon. Kawa siya sabon. Alright. May mga kasabayan kami dito maligo. Siguro taga rito lang ito mga to. Sisi tayo guys. Sarap. Puh. <laughs> Yeah! Sarap ng tubig, puro buyag. Shout out diya sa <laughs> Shout out sa mga taga Dumular. Alright. Ano pa inaantay nyo? Arat na. Kaso layo. Whew, sarap ang tubig, puro buyag. Tanggal ang mga nikotin. Tanggal ang mga libag-libag guys. Sarap magbabad ng tubig.
Sugwahi diri sa kawali kayo, masugwahi.
Kay, eh, tama sa chicks dito. Alright. Alam mo mga guys, ang helper ko guys, nagsulo sa kabila kasi doon daw gusto niya mag-isa. Oh, gusto niya magsulo. Whew. Sarap. Alright. See you next vlog. God bless.
Abor nila ba? Naglawa mingaw.